Karapatang Pantao at Katarungan sa Islam. Ano ang ibig sabihin ng katarungan sa iyo? Ito ba ay pagkakapantay-pantay? Pagkatarungan? Pagprotekta ng mga karapatan? Itinataguyod ng Islam ang katarungan bilang isang banal na prinsipyo, tinitiyak ang dignidad, pagkakapantay-pantay, at proteksyon para sa lahat ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Sa Islam, ang buhay ng tao, ari-arian, at dangal ay sagrado. Walang sinuman ang may karapatang magdulot ng pinsala, mag-api, o mang-insulto sa iba. Binigyang diin ito ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, nang sabihin niyang, "Tunay na ang inyong dugo, ari-arian, at dangal ay hindi maaaring labagin." Wala sa Islam ang lugar para sa rasismo at diskriminasyon. Ipinahayag ng Quran:
يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن ذَكَرٍ وَأُنثَىٰ وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا ۚ إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ ۚ.
Tinutulan ng Islam ang pagpapabor batay sa yaman, kapangyarihan, o lahi. Malinaw na sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, walang Arab na nakahihigit sa hindi Arab, at walang puti na nakahihigit sa itim, maliban sa takwa. Ngunit sa kabila ng mga pag-unlad sa teknolohiya, patuloy na nakikipaglaban ang sangkatauhan sa rasismo, hindi pagkakapantay-pantay, at hindi makatarungang pagtrato. Ngunit ang Islam ay nagbigay ng modelo ng katarungan, pagkakapatiran, at pagkakaisa. Isa sa mga pinakamahalagang halimbawa nito ay ang Hajj sa Makkah, kung saan milyon-milyon mula sa iba't ibang lahi at kalagayan ang nakatayo bilang magkakapantay sa harap ng Diyos. Ang katarungan ay hindi lamang isang rekomendasyon sa Islam, ito ay utos mula sa Diyos. Sabi sa Quran, "Tunay na ang Allah ay nag-uutos sa inyo na ibalik ang mga ipinagkatiwala sa mga nararapat, at kapag kayo ay humatol sa mga tao, maghukom ng may katarungan." Ang katarungan sa Islam ay universal, kahit na sa mga hindi natin gusto. Ipinapaalala sa atin ng Quran:
إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تُؤَدُّوا الْأَمَانَاتِ إِلَىٰ أَهْلِهَا وَإِذَا حَكَمْتُم بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ ۚ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ لِلَّهِ شُهَدَاءَ بِالْقِسْطِ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا ۚ اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ.
Binigyan ng babala ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang laban sa hindi makatarungang pagtrato, nang sinabi niya, "Mag-ingat laban sa hindi makatarungang pagtrato, sapagkat ang hindi makatarungan ay magiging dilim sa araw ng paghuhukom. Walang kamalian ang makakaligtas sa parusa. Ang mga taong hindi nakatagpo ng katarungan sa buhay na ito ay makakamtan ito sa araw ng paghuhukom." Tulad ng sinabi ng propeta, sa araw ng paghuhukom, ang mga karapatan ay ibibigay sa mga nararapat, at ang mga kamalian ay aksyonan. Sa Islam, ang katarungan ay isang banal na tungkulin. Pinoprotektahan nito ang mga mahihina, pinapahalagahan ang mga karapatan ng bawat isa, at tinitiyak na walang sinuman ang nakatataas sa batas. Kapag ang katarungan ay nanaig, ang lipunan ay umuunlad sa kapayapaan, pagkakaisa, at dignidad. Ang katarungan ay hindi lamang isang konsepto, ito ay isang banal na obligasyon. Tatayo ka ba para dito?